June nineteen, twenty twenty. Tatlong teenagers ang dinala ng Create Your Own Adventure app na Randonautica sa isang beach sa Seattle, Washington. Nang matunton nila ang destinasyon na itinalaga sa kanila ng nasabing app, nakita nila ang isang itim na maleta sa batuhan. Dahil labis na naintriga at na-excite, inirecord nila ang nadiskubre, pati na rin ang pagbaba nila sa batuhan kung saan nandoon ang maleta. Habang papalapit ay unti-unti nilang napansin ang kasula-sulasok na amoy na nagmumula sa direksyon na yon. Gamit ang isang patpat, binuksan nila ang maleta at tumambad sa kanila ang laman nitong mga itim na plastik ng basura. Kung ano man ang nasa loob ng mga kahina-hinalang plastik na yon, ang makabaliktad sikmurang amoy na nanggagaling doon ay sapat na para itawag nila sa mga otoridad ang kanilang natuklasan. Makalipas ang ilang araw, ang nasabing video ay in-upload sa TikTok at agad na nag-viral. Marami ang kumestyon kung totoo ba ang video o baka naman gawa-gawa lang ng mga kabataang gustong sumikat sa internet. Sa kasamang palad, hindi ito isang prank o isang pakulo para sa views. Sa likod ng viral TikTok video na ito ay dalawang taong pinaslang at tinapon na parang basura. Ang kwentong ito ay isang paalala na hindi tayo dapat magtiwala at magpalinlang sa itsura at laging mag-ingat sa mga taong doble kara. Ito ang kaso ni Michael Lee Dudley. Sa pagputok ng pandemya noong twenty twenty, ang internet ang naging numero unang libangan ng mga tao habang naging limitado ang kanilang mga pagkilos at paglabas. Nanguna nga dyan ang social media at online gaming, kung saan nagkaroon pa rin sila ng pagkakataon na makipag-ugnayan sa ibang tao. Isa sa mga hindi inaasahang pumatok noong mga panahong yon, lalo na sa Amerika, ay ang application na Randonautica. Sa Create Your Own Adventure app na ito, maaari kang mag-set ng intention o kung ano yung nais mong madiskubre. O pwede rin namang wala at gusto mo lang mag-explore sa isang random na lugar. Pagkatapos ay pipiliin mo kung saan at gaano kalawak ang lugar na gusto mong i-explore. At mula sa mga settings na yan, magge-generate ang app ng random coordinates o pwede mong tignan bilang direksyon patungo sa iyong destinasyon. Pwede itong ihalintulad sa scavenger hunt. Hindi nakapagtataka kung bakit naging hit ang Randonautica, lalo na noong mga panahong yon. Bukod sa exciting ito para sa mga taong gumagamit ng app, nakakahatak din ng maraming views ang mga randonauting videos, lalo na kapag sa TikTok ito in-upload. Isa sa pinaka-viral na randonauting videos ay in-upload ng user na si Henry noong June twenty-one, twenty twenty at bago ito i-delete, nakakuha ito ng nasa forty million views. Ang video ay kinuna noong June nineteen, twenty twenty sa Alki Beach sa Seattle kung saan nga dinala ng app na Randonautica ang tatlong magkakaibigan. Noong una, nagtatawanan pa sila at ang sabi ay baka may laman na pera ang maleta. Subalit nang lumapit na sila ay sinabi nga nila na napakabaho daw nito at tumindi pa ang amoy nang buksan na nila ito.
Dito na sila natakot at makikita sa video na tumawag sila sa nine one one. Sa pagkakaalam ko ay hindi na nila nahintay ang mga pulis dahil two eleven ng hapon nang tumawag sila sa nine one one, pero four seventeen na dumating ang responde. Ang delay umano ay dahil sa kakulangan ng tao. Nang dumating sila sa lugar ay naanod na ang maleta at kalahati nito ay nakalubog na sa tubig. Wala na ring laman ang nasabing maleta pero ilang metro mula dito ay nakita nila ang isang itim na garbage bag na palutang-lutang sa tubig. Nang kunin nila, napag-alaman nila na ang laman nito ay isang pantaas na bahagi ng katawan ng tao. Sa di kalayuan ay may natanaw sila na isang itim na duffel bag. Nang kinukuha nila ito, nahulog mula rito ang isang puting plastic na may laman naman na putol na paa ng tao. Agad nilang kinolekta ang iba pang natagpuan nila sa lugar at dumating na nga ang mga eksperto para suriin ang mga labi. Napag-alaman nila na ang mga ito ay labi ng isang lalaki at isang babae. Makalipas ang tatlong araw, June twenty-two, napag-alaman ang pagkakakilanlan ng mga labi sa pamamagitan ng kanilang fingerprints. Ang mga biktima ay ang magkasintahan na sina Jessica Lewis, thirty-five years old, at Austin Wenner, twenty-seven years old. Ang dalawa ay inireport na nawawala ilang araw lang ang nakakaraan. Kinahapunan, isa pang maleta na naglalaman ng mga parte ng tao ang natagpuan sa Duwamish Head, lugar na di kalayuan sa Alki Beach. At ang mga ito nga ay ilan pa sa mga labi nina Lewis at Wenner. Sa simula ay naging palaisipan kung sino ang maaaring gumawa nun sa magnobyo dahil hindi naman high risk ang kanilang pamumuhay at wala ring naiulat na nakaaway ang dalawa. Noong una, ang teorya ng marami ay gawa iyon ng isang serial killer dahil ang state ng Washington ay kilala na pinamugaran ng mga pinakamalulupit na serial killers at isa na nga dyan si Ted Bundy. Subalit di nagtagal ay lumutang na din ang pangalan ng isang suspect at ang pagkakakilanlan niya ay ikinagulat ng marami. Pero bago yan, kilalanin muna natin ang mga biktima at ang mga pangyayaring umanod sa kanila sa batuhan ng Alki Beach. Noong twenty twenty, walong taon nang magkarelasyon sina Jessica Lewis at Austin Wenner. Si Jessica ay may apat ng anak sa ibang lalaki, subalit ang mga ito ay wala sa kanyang poder. Siya ay nagtatrabaho sa isang assisted living facility kung saan sila ay nangangalaga sa mga matatanda at may kapansanan. Inilarawan si Jessica na isang mapagmalasakit at masayahing tao. Si Austin, na kilala sa palayaw na Cash, ay may isang anak sa una niyang nakarelasyon at ang bata ay nasa kustodiya ng kanyang ina.
Ayon sa mga nakakakilala sa kanila, kahit may mga pagsubok na pinagdaanan ng dalawa, wala umano silang kaaway o inagrabyadong tao. Naging mas matibay din ang kanilang pagsasama sa paglipas ng panahon at noon ngang December twenty nineteen ay magkasama ang dalawa na lumipat sa tinaguriang Blue Room ng isang Airbnb rental sa Burien, Seattle, Washington. Maayos ang naging unang pag-uusap ng magkasintahan at ng kanilang sixty-two-year-old landlord na si Michael Lee Dudley o Mike. Maraming kwento ang mga kapitbahay ni Mike na nagpapakita ng kabaitan ng matanda. Madalas ay nagboboluntaryo daw ito na mag-alaga ng kanilang mga alagang aso ng libre. May isang beses pa nga na hinatid niya raw ang isa sa mga nangungupahan sa kanya sa trabaho nito dahil wala itong masakyan at malilate na. Mula sa kanyang itsura hanggang sa kanyang mga mabubuting gawa, itinuring nga siyang parang yung mabait na lolo ng lahat. At sa loob ng ilang buwan, iyan rin ang naging tingin sa kanya nina Jessica at Austin. Subalit na magkaroon ng mga lockdowns ng sumunod na taon, gaya ng napakarami sa buong mundo ay nawalan din ng pagkakakitaan sina Jessica at Austin. Dahil dyan, may nasa dalawang buwan silang hindi nakabayad ng kanilang renta. Ilang beses umano silang tinangkang singilin ni Mike pero wala talagang maibigay ang dalawa. Habang tumatagal ay lumabas na umano ang tunay na kulay ni Mike. Ayon sa tiyahin ni Jessica na si Gina, nakwento daw sa kanya ng pamangkin na may pagkakataon pa ngang tinutukan siya ng baril ni Mike. Ilang linggong hinaras ng matanda ang magnobyo hanggang sa tuluyan ng mahubad ang maskara nito noong gabi ng June nine, twenty twenty. Isang kapitbahay nina Jessica at Austin ang tumawag sa nine one one bandang seven fifteen ng gabi. Ayon sa kanya, narinig niya raw na may mainit na nagtatalo sa kwartong nirerentahan ng dalawa, ang Blue Room. Narinig niya pa daw ang pakiusap ni Austin sa kung sino mang kasagutan nito at maaaring ang mga huling salita ng binata. Please don't do this. Just let me leave. Ilang sandali pa, narinig na nga ng kapitbahay na ito ang sunod-sunod na putok ng baril. Nang dumating ang mga pulis sa lugar, kumatok sila sa kwarto kung saan nangyari umano ang komosyon. Ngunit nang walang nagbukas ng pinto makalipas ang ilang minuto, umalis na ang mga pulis at walang ginawang kahit anong aksyon o follow-up. Ito ay tinuring na pagkukulang sa parte ng mga otoridad na umani ng batikos kinalaunan. Sina Jessica at Austin ay inireport na nawawala ng kanilang mga kaanak noong June sixteen, twenty twenty. Ayon sa kanila, ilang araw nang hindi nagpaparamdam sa kanila ang magkasintahan na hindi nila normal na gawain. Ang huling beses raw na nakita nilang dalawa ay noong May twenty-nine.
Matapos ang ilang linggong pag-iimbestiga, nakakuha ng sapat na ebidensya ang kapulisan, partikular na nga ang nine one one call nung araw na nangyari ang krimen. Sapat na ito para arestuhin ang landlord ng mga biktima na si Michael Lee Dudley para sa suspicion of murder. Kasabay nito ay hinalughog din nila ang kwarto kung saan pinaniniwalaang nangyari ang pagpaslang. Doon, halata ang metikulosong paglilinis para itago ang mga ebidensya. Tinakpan pa umano ni Dudley ang mga bullet holes at pininturahan ang ilang bahagi ng kwarto. Bukod dyan, nakakita din ang mga investigador ng mga bakas ng dugo sa iba't ibang bahagi ng kwarto. Nagpapakita kung gaano kabrutal ang nangyaring krimen. May ilang basyo din ng bala na natagpuan sa crime scene. Limang araw matapos siyang arestuhin, formal nang sinampahan ng kasong two counts of murder si Dudley. Sa kabila ng mga ebidensya at testimonya laban sa kanya, mariin niyang itinanggi na siya ang nasa likod ng krimen. Pinayagan siyang magpiyansa para pansamantalang makalaya, ngunit hindi niya nabayaran ang limang milyong dolyar na pinataw ng korte. Ayon sa autopsy ng mga labi nina Jessica at Austin, may senyales na sila'y binugbog bago binaril. Si Austin ay binaril ng isang beses sa kanyang torso, samantalang si Jessica ay binaril ng ilang beses sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Pagkatapos ay pinagpira-piraso ang kanilang mga katawan bago isinilid sa mga garbage bags at mga suitcase. At saka itinapon ang mga ito sa dagat na kinalaunan ay inanod sa Alki Beach at Duwamish Head kung saan sila natagpuan. May hinala ang mga investigador na may kasabwat ang akusado, lalo na sa pagdispatcha ng mga labi. Subalit hanggang sa kasalukuyan ay wala nang iba pang naaresto na konektado sa kasong ito. Sa trial, naging matibay na ebidensya ng prosekusyon ang nine one one call ng kapitbahay ng mga biktima noong araw ng krimen, ang salaysay ng ilang testigo tungkol sa mga pagbabanta ni Dudley sa mga biktima at ang mga physical at forensic evidence laban sa kanya. Maliban dyan, dalawang tao din ang tumestigo laban kay Dudley na nagpapatunay ng pagiging bayolente at agresibo ng matanda. Una ay ang kanyang ex-girlfriend na si Marlise Gordon na nakarelasyon ni Dudley ng fourteen years. Ayon sa babae, sa panahon na magkasama sila ng akusado ay naging abusive ito sa kanya. At ang mga pinakamalalang insidente ay nang ilang beses nitong ihampas ang kanyang ulo sa sahig at tutukan siya nito ng baril. Noong twenty sixteen, inaresto si Dudley para sa pananakit kay Marlise, pero hindi malinaw kung ano ang naging resulta ng kasong yan. Ang isa pang nagpatunay ng pagiging mapangabuso ni Dudley ay ang sarili nitong anak na babae. Sa katunayan, nag-request ito ng restraining order laban sa kanyang ama para sa pisikal at di umano'y sexual na pang-aabuso nito sa kanya.
Hindi malinaw kung ano ang naging argumento ng depensa, subalit kung ano man yon ay hindi naging epektibo dahil noong April seven, twenty twenty-three, ang sixty-five-year-old na si Michael Lee Dudley ay nahatulang guilty sa two counts ng second-degree murder at siya ay nasentensyahang makulong ng apatnapu't anim na taon. Si Dudley ay kasalukuyang nakapiit sa Washington State Penitentiary sa Walla Walla, kung saan kapitbahay niya ang dalawa sa pinakabrutal na serial killers mula sa Washington, ang Green River Killer na si Gary Ridgway at ang tinaguriang Hillside Strangler na si Kenneth Bianchi. Hindi katulad sa labas, sa isang notorious na piitan kung saan naroon siya ngayon, siguradong mahihirapang mang-terrorize ng kanyang mga housemates si Dudley. Pero kung suswertehin siya, may tsansa pa naman siyang maparol at makalaya sa edad na one hundred four. Matapos pumutok ng balitang ito, partikular na kung paano nadiskubre ang labi ng mga biktima, nakatanggap ng reklamo at kritisismo ang TikTok dahil sa hindi nila agad dinelete ang video na nag-viral. Ilang beses hiniling ng pamilya nina Jessica at Austin na burahin na ito sa platform, pero tumanggi ang TikTok dahil wala naman daw nilabag ang video sa kanilang terms of service. Ilang buwan pa ang lumipas at napakarami na nang nakapag-screen record nito bago ito i-delete. At hindi pa kumpirmado kung ang TikTok ba o ang nag-upload mismo ng video ang nagdesisyon na ito'y burahin. Nabalot din ng kontrobersya ang app na Randonautica, pero ayon sa kanila, ikinagulat din daw nila ang nangyari at tinawag itong quote-unquote unfortunate coincidence. Iginiit din nila na random ang lahat ng coordinates at direksyon na gine-generate ng app at responsibilidad ng gumagamit nito ang kanilang sariling kaligtasan. Pagkatapos ng insidente, nagbigay ng ilang mahalagang paalala ang app para maging isang responsableng randonaut. Ilan sa mga ito ay huwag mag-trespass sa private property, huwag pumunta sa mga delikadong lugar, huwag gamitin ang app sa gabi, siguraduhin may kasama kapag nag-e-explore, at tiyakin na fully charged ang telepono para may magamit in case magkaroon ng emergency. Hindi naman nakakagulat na ang malagim na viral randonauting video ay tila naging promotion pa para sa app dahil pagkatapos na pagkatapos lumabas ng balita tungkol sa krimen ay doon biglang dumami ang gumagamit nito. Nasa ten point eight million ang kanilang users simula July twenty twenty. Isa itong patunay na ang tao ay sadyang likas ang kuryosidad pagdating sa mga nakakatakot at nakakagimbal. Pero sana, huwag natin kalimutan na sa likod ng bawat content na tulad nito ay mga tunay na tao at kanilang pamilya, mga biktima na nararapat lang bigyan ng respeto at hustisya. Talaga nga namang karumal-dumal ang kasong ito, lalo na kung paano sinubukang itago ni Dudley ang kanyang krimen. Mabuti na lang kahit nung pandemic nangyari to, eh kahit papano mabilis itong naresolba at nabigyan ng hustisya sina Jessica at Austin. Nang sa gayon ay makapag-umpisa ng muli ang kani-kanilang mga pamilya.
Anong masasabi nyo sa kasong ito? Sa inyong palagay, kung mas nagpursige pa ang mga pulis na rumesponde nung gabi ng krimen, ano kaya ang maaaring nangyari? Maaari niyong ibahagi ang inyong mga opinyon sa comment section. As always, please like and share this video kung nagustuhan nyo at mag-subscribe na rin po kayo kung nais nyo pa ng content na tulad nito. Maraming salamat po sa panonood, stay dry at ingat tayong lahat. Bye!